Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo akong magluto ngayong araw. Tayo ay mag-aadobo ng manok in paprika and tomato paste. So ayan, hindi tayo magagamit ng soy sauce. Ngayon kasi o matagal na kasi pinagbawal sa akin ang soy sauce. Ang soy sauce daw kasi ay nagko-cause ng inflammation or isa sa mga produkto na nagko-cause ng inflammation sa ating pangangatawan. Kung may budget din lang naman, Coco Aminos ang pwedeng gamitin natin pangpalit sa soy sauce. So ayan, pero kung ayaw niyo naman talagang palitan at hindi naman kayo health conscious, okay na okay lang yon. So inuna ko na munang igisa ang sibuyas, ang bawang, at syempre yung ating mga pampalasa. So yun na, eto na, ginisa-gisa ko na ang mga sangkap natin at pagkatapos ito, ilagay na natin ang mga hiniwa-hiwa kong karning manok. Itong karning manok na ito ay may mga buto kasi napakasarap kasi sa adobo ang may mga buto-buto. O diba? Gustong-gusto ko kasi kapag ka kumakain ng adobo, yung may nginangat-ngat ako. <laughs> Hindi naman ako pusa, <laughs> hindi naman ako aso, pero yun talaga ang gustong-gusto ko, yung nginangat-ngat ko ang laman mula sa buto. So ayan, uh, piniprito-prito ko ito sa pamamagitan ng paggigisa, ito hanggang mag-golden brown bago ko siya nilagyan ng turmeric. Naglagay ako dito ng turmeric powder, hindi ko na naipakita bago ako naglagay ng paprika and tomato paste. At syempre, nilagyan ko din ito ng hotdog kasi nga si Kuya Mikel, hindi healthy ang hotdog na palagian. Pero konting lang naman ang inilagay kong hotdog dito. Wala ngang tatlong piraso, yung mahabang maninipis. So parang dalawang piraso lang noon ang ginamit ko. Prinito ko pa din yung iba para naman sa pagkain ni Kuya Mikel. So ayan, konti lang itong hotdog. So ayan, isang piraso nga lang itong hotdog na hiniwa ko ng maninipis. So ayan, hinalo-halo ko na. At pagkatapos ko itong halu-haluin at sa tingin ko luto na ang ating karning manok at ang ating hotdog, naglagay na ako ng tomato paste. So ayan, napakasarap talaga nito. At lalong-lalo na patuyo ang pagkakagawa nito. Naglagay din pala ako dito ng konting suka, hindi ko na naipakita sa inyo pero mga one tablespoon of vinegar ang inilagay ko dito. So ayan, kaya adobong-adobo pa rin ang lasa nito. Medyo maasim-asim na Naghahalo ang alat talaga. So ayan, pati ng tomato paste. So, ang paprika kasi, pangdagdag aroma lang naman at pandagdag kulay. So ayan na naman, luto na naman ang ating pagkain sa araw na ito. At syempre, ang kanin na naman natin para dito ay itlog na nilaga. O, di ba ang ganda na ng kulay? Napakasarap ng kainin. So, ayan. That's all for today. Thank you for watching. See you next time. Bye!